L.
Good morning po, Miss Jane, at sa ating mga tagapakinig.
Ayan, Ma'am Rafaela, kayo po ay kasama mismo doon po sa civilian mission?
Yes, uh, tayo ngayon ay naglalayag uh, papunta sa PAG-ASA Island uh, para i-conduct yung ating pangalawang musical event sa West Philippine Sea.
Ayun, buti na lang maganda yung signal natin.
Oo, nakapasok tayo sa ano. Good morning po, Kapaeng, si Xander po ito.
Opo.
Yes, hello po, Sir Sander.
Ayan, ma'am, sa mga oras na ito, nasaan na po ang ah, Kapitan Felix Oca?
Tayo po ngayon ay uh, um, on the way papunta sa PAG-ASA Island. Uh, mula sa El Nido, tayo ay nagsimulang maglayag nung nakaraang uh, two A M ng Tuesday. And hopefully, uh, later today, around lunch, ay makaabot tayo sa vicinity ng PAG-ASA Island kung saan gusto nating uh, isagawa nga yung ating uh, jamming, kantahan, para ipakita ang ating paninindigan at ang ating commitment sa kapayapaan dito sa ating rehiyon.
Opo, yung ganito hong ah, ah, program ho natin para lang po sa ating mga tagapakinig. Ah, pagdating niyo ho sa PAG-ASA Island, so bababa po kayo, ganun po. Papaano po yung setup ng stage, yung mga sound system, at para makapag-perform po sina Noel Cabangon?
Uh, hindi yung ating magiging uh, musical event at concert ay gaganapin sa Kapitan Felix Oca. So sa ship lang po tayo, pero sasalubungin tayo uh, hopefully kung the weather permits ng uh, mga fishing vessels mula sa PAG-ASA Island.
Ah, mhm, mhm.
So again, yung concert natin, historic siya kasi gusto natin ganapin siya uh, sa West Philippine Sea mismo, kung saan gusto natin again iparating na tayo ang mayroong sovereign right na mag-conduct ng mga civilian actions katulad ng peace concert na ito.
Mhm.
Opo. Ma'am, kahapon binuntutan po ang ah, Kapitan Felix Oca ng dalawang barko ng China. Pwede niyo po bang idetalye pa sa amin yung ah, nangyari?
Hmm. Yes, kahapon ang gumising sa amin, uh, around eight A M ay uh, yung pagsashadow ng China. Nagkaroon ng dalawang Chinese Coast Guard vessel na nagsimulang mag-shadow sa ating misyon. At around eight fifteen ay nagsimula na rin silang mag-radio challenge. Yung radio challenge nila ay basically yung uh, pag, uh, pag uh, bibintang na naman sa Pilipinas na tayo ay hindi sumusunod sa batas at tayo daw ay nasa teritoryo nila. Pero klaro naman sa atin at uh, klaro din sa buong mundo na ang hindi sumusunod sa batas ay China. Pero at, at, at ang Pilipinas ang merong rightful claim dito sa ating sariling exclusive economic zone. At Klaro na yan dun sa ating pagkapanalo sa uh, arbitral ruling noong twenty sixteen.
Opo, at ma'am, nakipagpalitan naman po ng radio challenge yun hong mga barko ng ah, Philippine Coast Guard. After po noon, yung mga barko po ba ng China eh umalis na po o patuloy pa rin hong ah, binuntutan yung inyong civilian mission?
Ako, patuloy nga hanggang ngayon ay uh, sinashadow pa rin kami. So parang gusto ata kaming i-escort at ihatid hanggang PAG-ASA Island. Baka gusto rin makinig ng mga kanta ng ating mga artists.
Mhm. <laughs> Mm.
<laughs>
Ma'am, ang joke nga namin dito, baka pwedeng ang kantahin po ng mga artist po ninyo yung mga Taiwanese songs para makapang-asar lang ba sa kanila? <laughs>
Oo. Ano, on that note, actually, may mga kasama tayong artists galing sa ibang bansa. Kasi gusto nating ipakita sa China na yung mensahe ng kapayapaan, mensahe siya hindi lang ng Pilipino, pero ng iba pang peace-loving nations.
Mm.
Meron po tayo on board na artist mula South Korea, mula uh, Malaysia, Indonesia, at syempre yung mga kasama nating Filipino artists.
Opo. Sige, kuya.
Ah, curious lang po ako dun po sa mga kasama ninyo ng mga ah, ah, international artists, meron ho bang parang nagparamdam na parang sila po ay natakot dahil po dun sa insidente kahapon?
Mm, syempre tayo ay nangamusta sa kanila. Ang nakakabilib, um, pagkatapos magsimula ng shadowing ay nag, nag-lead pa sila ng jamming session noong hapon. At kitang-kita natin yung kanilang pakikiisa sa uh, Pilipinas at yung kanilang um, panawagan din na dapat lahat ng bansa ay uh, respetuhin yung uh, international law na meron tayo at itaguyod din yung kapayapaan dito sa ating rehiyon.
Mm.
Opo, ma'am, bukod po doon sa pag-escort sa inyo ng Philippine ah, Coast Guard, meron pa ho bang ibang hakbang na ginawa kahapon ang ah, um, siguro ang Armed Forces of the Philippines para ho masiguro na ligtas ho kayo sa inyong paglalayag?
Mm.
Mm-mm. We were informed kahapon na ang WESCOM ay also nag-deploy ng surveillance aircraft basically para um, i-monitor at siguraduhin na uh, ligtas yung ating mission.
Mhm. Opo, ma'am, pa, hindi, syempre ayaw naman ho nating mangyari, pero paano po kung halimbawa mamaya i-water cannon po ng ah, barko ng China, oo, yung ah, civilian ship, ano po yung magiging ah, plano or hakbang po natin?
O mag, maging aggressive. Mm.
Um, priority natin ang kaligtasan ng ating mission at lalo na ng ating mga volunteers and passengers. Kaya lahat ng scenarios na pwede nating makita ay ating pinaghandaan. Meron tayong mga uh, scenario and mitigation strategies. At klaro din sa atin na hindi tayo nagpunta dito para uh, magpa-water cannon, nagpunta tayo dito para maghatid ng musika.
Mm-hmm.
Kaya kung ano man yung makita natin na aggressive actions ng China, ay tatapatan natin ng uh, mga appropriate response para siguraduhin hindi tayo at lilihis tayo sa path of harm and sisiguraduhin nating ligtas ang ating uh, magiging misyon.
Opo, pero ibig sabihin ma'am, pipilitin pa rin ho natin na makarating ho sa bisinidad ng PAG-ASA Island?
Yun ang ating uh, objective and hopefully ay ma-accomplish natin within the day. Pero ang klaro naman sa atin, basta maparating natin yung musika, yung ating love song to the West Philippine Sea and also doon sa mga patuloy na tumitindig dito. So long as magawa natin yon sa ating sariling karagatan dito sa West Philippine Sea, mission success tayo.
Okay.
Mhm. Opo, ah, Kapaeng, pi- bilang panghuli na lamang po, baka may mensahe po kayo sa ating mga kababayang tagapakinig at ah, baka may message din ho kayo dun sa mga Pilipino na tila nagiging ano pa eh, ah, naniniwala dun sa mga pinapakalat ng China o ayan, o sumusuporta sa ah, China.
Mga pro-China.
Mm, sa ating mga kababayan, at syempre alam natin yung nangyayari dito sa West Philippine Sea ay issue ng lahat ng Pilipino. Issue ito ng, ng kapayapaan, issue din ito ng, uh, ng kalikasan at gayon din issue ito ng uh, food security ng ating bansa. At um, we're hoping na makiisa sila doon sa ating panawagan na West Philippine Sea, atin ito. Dahil ang mensaheng yon, kahit sinong Pilipino, kahit sabihin, dahil um, lahat ng Pilipino ay merong karapatan sa ating karagatan. At um, yung um, itong mission natin, again, we're bringing, nung nakaraan, gifts. Right now, we're bringing songs uh, para ipakita yung ating um, um, the spirit of bayanihan and the spirit of um, Filipinos na hindi magpapabuli at patuloy na titindig. And I hope they are inspired by young people, fisherfolk, artists na nagsama-sama at pinapakitang pwede tayong magkaisa sa issue na ito.
And with that, maraming maraming salamat po sa inyo, Binibining Rafaela David, ang convener po ng Atin Ito Coalition. Maraming maraming salamat po, Kapaeng.
Thank you po.
Magandang umaga.
Ayan, at mag-iingat po kayo.
Ayan. O, tsaka vitamins, no? Oo,
Mm.